Talagang nakaka-relax na tumambay dito sa gilid ng dagat. Tingnan nyo naman. Habang nag-aantay sa inihaw na manok.
Amen.
Kana? Hmm. Diba? Tamis na. Nagbutong.
Kain tayo.
Saan ka maghugas to?
Kain tayo. Ari, wow, wow. Ay, may tubig diyo. Kain tayo. Minom og orange juice oh. Wala orange. Tuba man na.
Sarap.
Lami kayo?
Bago.
Pagkatapos mag-relax, ayan, maligo na. Ang linis ng dagat, kitang-kita yung ilalim. Tignan nyo naman, di ba?
Sini. Enjoy life. Secure. If you want peace of mind, go to Siquijor Island.
Siquijor.
Unwind, unwind.
Kuya.
<laughs> Ingon na po na si...
Ah.
Eh!
Magkuan lagi.
Hindi tayo. Hindi. <coughs>
Wow. Wow.
Mana kan
Ligo ta di oh, tinawa yung dagat. Tinaw kayo oh. Tinaw kayo ng dagat oh. Di malubog. <laughs> Di malubog.
Tuara sila duha adto.
Oh. Tanawa yung view namo, kagwapo kayo ang view. Ito oh, tanawa oh.
Morning beach ni Gani.
<laughs>
Isa Gani go. Morning mong beach. <laughs>
Aaron.
Ano?
Ay, view oh.
Oh.
Tingnan mo.
Oh, dol dag.
Ayan, ayan.
Namaan mahanginan.
Ayan.
Ana ba loob ba?
Itong area na to, Mindanao.
Tingnan niyo. Negros Island. If you can see yung mataas na bundok.
Di ba dako man kana kanang di jud
Ito yung Mindanao. Kuya Manel, nice Richel, oh.
ah.
Enjoy. Itong Remart. Junior.
Bago magtatapos ang aking vlog, gusto ko lang pong i-shoutout lahat ng aking mga silent viewers at ang aking mga followers. Maraming salamat sa inyong panood mga kamars. Don't forget to like and subscribe. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. See you on my next vlog.